Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, $10 mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na wika nitong si Gutor kay Kapitan Lapos. Kapitan, tara na. Kailangan natin na kumilos agad. Baka maabutan tayo ng mga mangangatay. Ngunit nag-alala itong si Padre Bacalso kay Elias. Kaya wika nito kay Gutor. Dudong Gutor, paano na si Elias? Hindi natin maaring iwan ang ating kasama. Sagot naman ng bata. Hindi ganon kadaling mahuli si Tio Elias, Padre. Kaya niyang takasan ang mga iyon. Kaya tara na. Ang importante ngayon, nakuha natin na buhay si Don Magno. Kaya mabilis nang pinandar agad ang sasakyan ng mga ito. At pagkatapos, mabilis nang pinalayo ito doon sa lugar. Napalingon pa nga ang mga ito nang makita ang isang lalaking napakabilis din na tumatakbo. Agad na naalarma itong si Gutor. Kakaiba kasi ang bilis doon na sa tingin ng bata, hindi aabot ng ilang mga minuto, maaari na silang maabutan. Ang nakasunod sa kanila ay itong si Puko, ang anak nitong si Lulumak. Samantalang itong si Elias, agad na gumawa ito ng ilang mga huwad na katawan para malinlang ang nakasunod pa rin sa kanya na si Lulumak. Dalawang katawan nitong si Elias ang mabilisan na tumimbuwang nang tamaan iyon ng mga pag-atake ng matandang mangangatay. Pagkatapos doon na dumaan itong si Elias sa gilid ng sapa matapos na makapagpakawala ito ng mga malalakas na mga usal na sa bulag.
Makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan nang nawala itong si Elias sa paningin at pakiramdam nitong si Lulumak. Muling napamura na lamang ang matanda. Talagang kakaiba din ang galing at lakas sa mga usal ng taong hinahabol niya. Samantalang itong si Elias, mabilis na itong tumakbo para sundan ang sasakyan ng kanyang grupo. Na sa mga pagkakataon na iyon, nakikita niyang mabilis nang tumatakbo papalayo doon sa mga gusali. Nakita din niyang mayroong isang napakabilis na nilalang ang nakasunod at agad na napagtanto nitong si Elias na maaring kabilang pa rin iyon sa grupo ng mga mangangatay. Napansin niya ito na kasama ng matanda doon sa bahay nitong si Don Magno. Agaran ng umibis itong si Elias para harangan ang nilalang na iyon. Makalipas ang ilang mga sandali, binuksan naman nitong si Gutor ang bintana at agad nabili nito kay Padre Bacalso. Padre, kayo na ang bahala kay Don Magno. Kung maabutan tayo ng lalaking iyan, wala na akong magagawa pa kundi labanan ito ng mano-mano. Nag-alangan pa nga ngayon itong si Padre Bacalso. Batid niyang malakas ang mga mangangatay. Ngunit sa kabilang banda din ng kanyang pag-iisip, kakaiba din ang bagsik ng batang kasama nila ngayon. Ngayon pa lamang napagtanto ng padre na hindi siya nagkakamali sa paglapit sa mga ito. Ilang sandali pa, napalingon ang pari doon sa kanilang likuran at nakita nilang papalapit na ang nakasunod na si Puko. Kahit na diniinan pa nitong si Kapitan Lapos ang silensyador, mas mabilis talagang tumakbo ang anak nitong si Lulumak. Nasambit na lamang nitong si Kapitan Lapos. Hindi na yata tao ang isang iyan, padre. Halimaw na ang isang iyan. Makalipas pa ang ilang mga minutong habulan, nakakalapit ng tuluyan itong si Puko sa kanila. Inihanda na nitong si Gutor ang kanyang mga kadena. Ngunit bago pa niya maibitiw iyon, biglang hinawakan na nitong si Puko ang likurang bahagi ng kanilang sinasakyan at walang ano-anong hinaltak ito ng napakalakas na naging dahilan para gumiwang-giwang ang kanilang sinasakyan. At bago pa iyon, mahatak pa kanan nitong si Kapitan Lapos, tuluyan na iyon na sumalpak doon sa gilid ng kalsada at kamuntikan pang tumama doon sa isang malaking puno ng kahoy. Kung hindi lamang maagap na natabig ito ng ubod ng lakas nitong si Elias na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa kanilang kinaroroonan. Agad na wika nitong si Elias.
Saktong-sakto lamang ang aking pagdating, Gutor. Mukhang walang ibang kasama ang isang ito. Mas nakakabuti sigurong tapusin natin ito ng mas maaga dito sa kakahuyan. Agad naman na lumabas ng sasakyan itong si Gutor at sagot naman ito kay Elias. Oo, Tiyo Elias, iyan din ang sa tingin ko na mas magandang gagawin natin. Wika nitong si Elias kay Kapitan Lapos. Kapitan, magpapatuloy na kayo. Kami na ang bahala sa isang ito. Huwag kayong mag-alala. Nag-iisa na lamang ito ngayon. Masyadong nagiging kampante ito sa kanilang lakas. At ngayon, na alam na natin na sila ang mga traidor, kailangan nang mabawasan natin ang kanilang bilang. Mapanganib din ng sobra ang mga ito sa kaligtasan ng mga tao. Wikang sagot naman nitong si Padre Bacalso. Mag-iingat kayo, Elias. Gawin niyo na agad ang binabalak ninyo bago pa magsidatingan ang kasamahan niyan. Matapos iyon, agad na muling pinatakbo ng mabilis ng kapitan ang kanilang sinasakyan papalayo sa lugar na iyon. Habang itong si Puko, mariin na itong nakatitig sa kanila ni Elias habang naglalakad papalapit agad. Nawika nito sa kanila. Pagbabayaran ninyo ngayon ang pagiging pangahas ninyo. Pumasok kayo sa aming teritoryo at hinukay na ninyo ang sarili ninyong mga libingan. Nararamdaman agad nitong si Elias ang pagpapakawala ng pwersa nito sa buong paligid. Ramdam nila ang kalakasan nito ngayon. Ngunit hindi natinag itong si Elias. Batid niyang kaya nila ang isang ito kung magkakasama lamang ang lahat ng membro ng mga asasin. Mahihirapan silang harapin ang mga ito. Ngunit kung nag-isa lamang, kaya nila iyon ni Gutor. Saksi din itong si Elias sa kakaibang paglakas ng kanyang pamangkin na si Gutor. Ilang sandali pa, sagot naman nitong si Elias. Ikaw ang magbabayad sa pagiging traidor ninyo at sa lahat ng mga ginagawa niyong kasamaan sa mga tao. Gutor, palibutan natin ang isang ito. Mabilis naman na lumundag itong si Gutor papunta doon sa likuran ng kalaban nila habang nakahanda na ang kanyang hawak na kadena. Hindi ordinaryong kadena ang gamit ngayon ng batang si Gutor. Maliit lamang ito na kadena at nakapaloob na sa katawan ng bata. Iyon ang kakayahan ng kanyang gabay. Nagawa na ng bata na mapag-isa ang kanilang mga katawan.
Maliit lamang ito na kadena, ngunit kayang gapusin nito ang sinuman na nagtatangan ng mga aral sa kaliwa at maging sa kanan. Ngunit mas malakas nga lamang ito kapag ang nakakalaban ay mga kampo ng kadiliman. Kaya din itong pumatay sa isang pagtira lamang dahil sa matulis nitong bagay na nasa dulo ng kadena at doon sa gitna. Muling wika naman nitong si Puko. Mga hangal, malaki naman yata ng sobra ang pagtitiwala ninyo sa inyong mga sarili. Tingnan natin ngayon ang mga pinagsasabi mo. Matapos lamang na masambit ang mga iyon nitong si Puko, agad na itong umindak sa lupa ng 3 beses at pagkatapos noon agad nang nabibiyak ang mga lupa na malapit sa kanilang kinatatayuan. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang naglabasan ang tatlong mga nilalang na mga anino at may bitbit na mga matatalas na mga bagay ang mga ito. At muling wika nitong si Puko. Aking mga alagad, huwag kayong mag-alinlangan na kitilan ang dalawang ito ng kanilang buhay. Dalhin ninyo ang kanilang mga espiritu sa impyerno. At matapos iyon, agad nang dinaluhong na sila ng mga nilalang. Agad nang humahagibis ang mga ginagawang pag-ulos ng mga ito gamit ang kanilang mga matatalas na mga armas. Mabilis naman na tumugon itong si Elias. Hinugot na nito ang kanyang pinakamalakas na armas tulad ng kanyang pamangkin na si Gutor. Mayroong gabay din ang panday na ito. Hawak niya ang natatanging armas ng kanyang gabay, isang maliit na palakol na gawa sa tanso. Sa tingin nitong si Elias, kailangan ng gamitin na niya ito ngayon dahil hindi din matatawaran ang lakas ng kanilang kalaban. Mabilis na umiiwas itong si Elias sa pag-atake ng dalawang nilalang. Samantalang itong si Gutor, mabilis na nagpatakbo-takbo ang bata para makailag din. Ngunit naghanap lamang ng magandang pagkakataon ng bata para maatake itong si Puko gamit ang kanyang mga kadena na sa mga pagkakataon na ito, nanatili munang nakatayo itong si Puko doon sa gitna ng kalsada habang hinayaan muna na ang kanyang mga alagad ang umatake doon sa dalawa. Ilang sandali pa, nang makahanap na ng magandang tiyempo itong si Gutor, agad na niyang binira itong si Puko gamit ang kanyang mga kadena. Sapol itong si Puko sa likuran at nang mapagtanto nitong si Gutor na tinamaan niya iyon, wala na siyang inaksaya pang sandali.
Agad na pinupuluputan niya ng kadena ang katawan nitong si Puko at buong lakas na hinila niya ito. Habang ginagawa iyon ng batang si Gutor, agad niyang napagtanto naman na isang huwad na katawan lamang ang kanyang nahuli. Ibig sabihin, nagpakawala na ng isang malakas na usal na linlang itong si Puko at naisip agad ng batang si Gutor na maaring nasa kanyang likuran lamang ang kanyang kalaban. At tama nga siya dahil sa mga pagkakataon na iyon, papasugod na sa kanya itong si Puko galing sa kanyang likuran. Nang makalapit na ng tuluyan itong si Puko, hawak nito ngayon ang nagbabaga na punyal at agad itong nagpakawala ng mga pag-atake. Ngunit laking gulat nitong si Puko nang gumalaw ang mga kadena ng bata at pagkatapos humarang ito sa kanyang harapan. Pagkatapos ang isa pang kadena na hawak nitong si Gutor sa kabilang kamay, biglang umatake ito galing sa itaas na kamuntikan na sanang tamaan itong si Puko. Sa lakas pa nga ng pag-ataking iyon, bumaon pa nga doon sa lupa ang kadinang ginamit nitong si Gutor. Mabilis na umatras itong si Puko. Naisip niyang delikado na labanan ang bata sa malapitan. Napagtanto nitong si Puko, nakakaibang antas din pala ang kakayahan ng bata at kagalingan. Tanong sa kanyang isipan kung bakit hindi niya naramdaman ang kalakasan ng mga ito nung unang nagtagpo ang kanilang landas doon sa bahay ni Don Magno. Umatake naman agad kay Gutor ang isang anino na may hawak na malaking palakol at agad na hinampas ang bata ng makailang ulit. Ngunit walang anuman na sinangga lamang iyon ng kadena ng bata at nagawa nitong si Gutor na mapupuluputan ang mga paa ng anino at pagkatapos binitbit na ito at inihampas ang katawan doon sa malaking puno ng kahoy. Sobrang nagulat itong si Puko na sa isang iglap lamang agad nang nahuli ang kanyang alagad. Hindi mga mahihina ang kanyang mga alagad dahil kilala ang mga ito na mga mangangatay din doon sa mundo ng mga dyablo. Ngunit ngayon, ganon na lamang kadali na nahuli ito ng bata at mas lalong nawindang pa ang isipan nitong si Puko nang sa isang iglap biglang nawala sa kinatatayuan ang batang si Gutor at sa mga pagkakataon na iyon, biglang sumulpot na lamang ang bata doon sa puno ng kahoy kung saan tumama ang kanyang alagad na anino. Sa mga pagkakataon na iyon, bukod sa napupuluputan na ng mga kadena ang kanyang alagad, nakatutok na din ang matulis na dulo ng kadena na hawak nitong si Gutor doon sa ulo ng nilalang. Wika nitong si Gutor.
Wala namang palang kwenta itong mga alagad mo, Manong. Mga mahihina lamang pala ang mga ito. Bago pa makakilos naman itong si Puko, na itarak na nitong si Gutor ang kanyang kadena doon sa ulo ng nilalang na naging dahilan para agaran na mabura ito doon sa lugar. Mabilis na umatake itong si Puko kay Gutor habang galit na galit. Agad itong nagpakawala ng mga mabilisang mga pag-atake. Ngunit mabilis at maagap naman na naiwasan ang lahat ng mga iyon ng bata. Doon naman sa kabilang banda ng kalsada, nagawa na nitong si Elias na mapatumba ang isang nilalang. Dalawang mga paghataw sa kanyang bitbit na palakol, agad na naagnas ang katawan nito at sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong naglaho na parang bula. Pagkatapos agad na inatake ni Elias ang isa pang nilalang. Ngunit nag-iingat pa rin ng sobra itong si Elias habang ginagawa niya ang mga bagay na iyon dahil batid nitong si Elias na kaya pa nitong si Puko na tumawag pa ng mga mandirigma galing doon sa mundo ng Diablo. Iyon ang kakayahan ng kanilang kalaban ngayon. Ngunit sa mga ganitong kakayahan, dahil sa pagtawag mo doon sa mga kampo ng Diablo at sa paggamit ng mga usal para mapalabas ang mga ito, magbibigay naman ito ng sobrang paggamit ng karunungan na siyang magiging dahilan para manghihina ang iyong lakas at katawan. Kaya sa pinalabas na tatlong mga aninong Diablo ng kanilang kalaban ngayon, umaasa na itong si Puko na matalo sila agad ng mga ito. Dahil kung subukan muli nito na tumawag pa ng ilang mga mandirigmang Diablo, natitiyak nitong si Elias na manghihina na ang katawan nito at iyon ang pagkakataon para maatake nila ito at mapatay. Ilang sandali pa ang mga lumipas, nagpapatuloy ang bakbakan nila ni Puko at itong si Gutor. Hindi din madali para kay Gutor na matalo agad ang mga ngatay. Kakaiba din kasi ang liksi at galing nito sa labanan. Makalipas pa nga ang ilang mga sandali, agad nang nahawakan nitong si Puko ang kanyang isang kadena at agad siyang inabot ng mga pag-atake. Ngunit dahil mas mabilis naman ang naging tugon nitong si Gutor, agad na naiharang niya ang kanyang mga kadena para protektahan siya nito. Ngunit panlinlang na naman na usal ang ginawa nitong si Puko at huwad lamang na katawan ang umatake doon sa bata. Dahil sa likuran nitong si Gutor, nandoon na itong si Puko at nagpakawala ito ng malutong na mga pag-atake. Sa mga pagkakataon na iyon, bago pa maisangga nitong si Gutor ang kanyang mga kadena, tuluyan na siyang tinamaan sa may dibdib ng hawak na armas nitong si Puko.
Gamit ang bilis at usal na linlang, nagagawa nitong si Puko na matamaan ang bata. Tumilapon agad itong si Gutor. Ngunit bago pa ito bumagsak ng tuluyan ang kanyang katawan doon sa lupa, agad na napagalaw niya ang kanyang mga kadena at napupuluputan ang kamay nitong si Puko na may hawak na nagbabagang punyal. Kahit na sobrang nasaktan itong si Gutor na umabot na sa puntong parang nasusunog na ang bahaging tinamaan nitong si Puko sa kanyang katawan, hindi niya maaring sayangin ang pagkakataon na ito. Nahuli na niya ang kanyang kalaban. Kaya kahit nangarag ang katawan nitong si Gutor sa tindi ng kanyang tama, agad na itinukod nito sa lupa ang kanyang kamay at pagkatapos inihambalos niya ang katawan nitong si Puko doon sa lupa. Sabay ng pagkilos din ng isa pa nitong kadena na mayroong matutulis ang dulo. Pagbagsak sa lupa nitong si Puko, kasabay din ang pagtarak ng matulis niyang kadena doon sa ulo ng kanyang kalaban na siyang nagiging dahilan sa agaran nitong pagkamatay. Napakabilis ng pag-ataking iyon ng bata na siyang nagiging dahilan din na hindi na nagawa pa nitong si Puko na makagawa ng paraan para sana makatakas sa mabangis na pag-atake ng batang si Gutor.